Isang masalimuot, ngunit makapangyarihang kwento ng buhay ni FreddieAguilar, mula sa kanyang kabataan, sa mga pagsubok na hinarap niya, hanggang sa paglikha ng kanyang kauna-unahang kanta, na tumatak sa puso ng sambayanan. Alamin kung paano siya naging simbolo ng pakikibaka, pagmamahal sa magulang, at pagmamalasakit sa bayan sa pamamagitan ng kanyang musika. Si Ferdinand Pascual Aguilar, na mas kilala bilang FreddieAguilar, ay isinilang noong ikalima ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at limampu't tatlo sa Isabela, Philippines. Bata pa lamang siya ay mahilig na siyang tumugtog ng gitara. Sa edad na siyam na taong gulang, natutunan na niyang tugtugin ang instrumento, na magiging kasama niya sa buong buhay. Lumaki siya sa isang pamilyang may mahigpit na pagpapahalaga sa edukasyon. Isiniksik ng kanyang ama sa kanyang isipan ang kahalagahan ng pagtatapos ng pag-aaral. Subalit sa kabila ng lahat ng payo, pinili ni Freddie na sundan ang kanyang pusong musiko. Sa edad na labing walong taong gulang, naglayas siya mula sa kanilang tahanan dala ang gitara at kaunting pera. Dala rin niya ang matinding hinanakit at pagsisisi. Ito ang naging binhi ng isa sa pinakatanyag na awitin sa kasaysayan ng musikang Pilipino. Ang kauna-unahang awitin na ginawa at pinasikat ni Freddie ay ang Anak. Habang naninirahan sa Maynila at nakikipagsapalaran sa lansangan, sinimulan niyang buuin ang kantang Anak. Isang awit ng pagsisisi at paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang, lalo na sa kanyang ama, na hindi niya lubos na nabigyan ng karangalan. Ang awiting ito ang naging salamin ng napakaraming Pilipino na may katulad na karanasan. Ito rin ang kauna-unahang kantang isinulat at inawit ni FreddieAguilar na tunay na nagmarka sa puso ng masa. Taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, inilabas ang Anak. Hindi lang ito nagtagumpay sa Pilipinas, ito ay nagkaroon ng bersyon sa mahigit dalawampung lengguwahe at kumalat sa buong mundo. Mula sa isang musikerong naglalakbay sa dilim, siya ay naging ilaw ng isang buong henerasyon. Musika para sa bayan. Hindi lamang si FreddieAguilar sumikat dahil sa Anak. Ginamit niya ang kanyang talento para tuligsain ang katiwalian, kahirapan, at kawalang katarungan. Ilan sa kanyang mga awitin tulad ng BayanKo at Magdalena ay naging simbolo ng protesta. Maging sa panahon ng martial law, naging boses siya ng mamamayan. Mga naging pamana at inspirasyon ni Ka Eddie. Ngayon, si FreddieAguilar ay itinuturing na haligi ng O P M, Original Filipino Music. Ang kanyang kwento ay kwento ng pagbagsak at muling pagbangon. Isang paalala na kahit galing tayo sa pagkakamali, may pag-asa pa rin tayong makabawi, at may kapangyarihan tayong tumulong sa iba sa pamamagitan ng ating kwento at talento.